Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang mga pinagpipiliang bagong starting five nanograms Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na rin naman nga ni Jerami Grant ang kanyang trade sa Los Angeles Lakers. Kung inyong ang matatandaan, mga katrops, pagkatapos nga na makuha ng Denver Nuggets si Russell Westbrook sa loob ng buyout market ay may lumabas na nga na balita na balak nga nila ito na gamitin bilang kanilang backup point guard o bagong sixth man na tutulong kina Nikola Jokic at Jamal Murray sa kanilang bench. Subalit kung ang dating N B A superstar at ngayon N B A analyst nga na si Paul Pierce ang magdedesisyon para sa Denver Nuggets, mas gusto nga niyang gamitin ni Coach Mike Malone si Russell Westbrook bilang kanilang pinakabagong starting point guard habang ililipat rin naman nga niya si Jamal Murray bilang kanilang pinakabagong starting shooting. Sa ganiyang paraan nga ay magkakaroon ng Denver Nuggets bagong klaseng game plan na hindi gamay ng ibang mga kupunan na kanilang makakalaban. At base nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, meron nga daw po ngayong tatlong klaseng starting lineup ang pwede nilang gamitin next season. Una na nga dyan ay ay kinabibilangan nina Jamal Murray, Christian Braun, Michael Porter Junior, Aaron Gordon, at Nikola Jokic. Pangalawa naman ay binubuo nina Russell Westbrook, Jamal Murray, Michael Porter Junior, Aaron Gordon, at Nikola Jokic, habang ang pangatlong starting five nga na pwede nilang gamitin ay binubuo nina Jamal Murray, Michael Porter Junior, Aaron Gordon, Zeke Nnaji at Nikola Jokic. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang tinapos na rin naman nga ni Jerami Grant ang kanyang trade sa Los Angeles Lakers. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo kailangan na lamang nga ni Rob Pelinka na maghanap ng pangatlo at pang-apat na kupunan na sasali sa kanyang gagawing trade ngayong off-season upang makuha nila si Jerami Grant ngayong off-season. Well, bagamat man nga malamaya ang depensa ni Grant sa nakalipas na taon sa N B A ay napalaki rin naman nga ng defensive ceiling nito gayong hindi nga kagaya ng ibang mga players gamit na ang kanyang tangkad at haba ay kaya nga nitong depensa ang mga malalaking superstar sa liga. At gamit ang leadership nina LeBron James at Anthony Davis ay matutulungan nga nila si Grant na makuha at maipalabas ang kanyang tunay na potential sa loob ng court. Ang problema lang nga po ngayon mga katrops, ay mismong si Jerami Grant na nga ang naghayag ng kagustuhan niya na manatili sa Portland Trail Blazers. Yes, ayon nga dito, gusto na nga daw po nito ang kanyang stability ngayon sa Blazers at ayaw na nga niya itong sirain pa sa paglipat niya sa ibang kupunan ngayon kagaya ng Los Angeles Lakers.
Sa madaling salita, mukhang kagaya nga kay Lauri Markkanen ay hindi rin naman makukuha ni Rob Pelinka si Jerami Grant ngayong off-season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.